Hello guys, good morning. So, this video pupunta tayo ng uh, Casiguran
Today.
Tibu Tidal.
Today.
So technically nakaship pa kami. So babiyahe kami. Yan yung perks ng ano guys, ng working as a freelancing. Papakainin muna namin ang alaga namin na si Bagsik.
Tagsik.
Ayan na.
Tagsik.
Yun siya guys. Alam mo, nakakatuwa yan kasi alam niya yung ano, alam niya yung pagkain niya. Kapag tinutok mo yung <laughs> ano, alam niya yung pagkain niya.
Diyan ka muna, Bagsik, ha?
So yun guys, so pupuntahan namin yung mga kasama namin.
Bye.
See you! Ayun guys, so kasama na natin yung mga malalakas nating kaibigan dyan. So, Joel na mapagmahal. Ayan, pakita mo si Joel na mapagmahal.
Hindi siya nakikita, ha? Mamaya mo pakita.
Pag maliwanag na.
So, ah, sige.
At saka yung nag, ano, nag-bar hopping ka ha, kagabi.
<laughs>
Tapos oras na umuwi.
Happy nga manong Bangin
Ano
Mababaw yung danong.
bangin niya kini kay sapay kini.
Ayun, kita nyo ba yung daan guys? Trick. Yun anggi oh, maanggi-anggi. Meron pa tayong almost four hours para marating ang destination natin guys. So, tignan nyo sila guys. Tignan na nyo. Ah, tignan nyo, tulog sila. <laughs> Oh. Alam nyo na guys kung sino yung mga yan. <laughs> Yung daan guys, oh. Keep watching. Guys, nabutan na tayo ng ulan. Hindi na to amog. Ulan na talaga. <laughs> Hirap mag-overtake niyan. Ulan. What's up guys? So ayun, nag-stop over lang kami dito. So kakain muna kami. Ayan view guys. Pakita ko sa inyo. Yung view guys, oh. Woo! Tara na! Yung view guys, ah, ah. Ganda, ah. Mag-picture na lang siguro tayo, Han. I, i mag-picture tayo, i-ano ko na lang, i- i-post ko na lang. Ganun na lang. Ipo-post ko na lang sa ano. Han, harap ka dito, Han. Ipo-post ko na lang yung ano, screenshot ko na lang.
O, game na, game na.
Ayan guys, so kakain muna kami.
Kailangan kami na.
Ito yung pagkain natin.
Uy, look man na. Kalalam na niya, no?
Ayan. <laughs>
Kaputanan na ka mo.
Kuhanin lang natin ng picture tong view na to. Sobrang ganda eh.
Para...
Ayan guys, so paalis na kami.
Ay. Ay, chocolate.
Ang mga
Ay, kaya tumariya pa ka ta chocolate, ah.
Hindi na ang chocolate. <laughs>
eat and run guys.
Ah, ate. Nuko naman nak may kapangan kaya kayong adwa. Subukan man niya, Joel.
Ayun, ayan lang naman ang view.
Ali mo na din eh.
Bubble gum na ako.
Hindi naman.
Ah, ah, ah.
Ah, paayate pa kanya na.
Sige, Mari. Duwa mo.
Ali, ali na na.
Ay, ay, hindi ko pa sa...
Eh? Sana pa mabuhay tayo. Magpasali ka niyo. Sinanay na.
Hi!
<laughs>
Pwede na pera eh.
Naka-braces ako.
Yan naman ang view. Pakita mo yung view, han.
Ganda. Ganda na.
Parita.
fifty-four kilometers left. Mararating na natin ang Casiguran. Hindi, Casiguran na pala. Estimated time arrival, twelve oh five.
Di ba sa may Casiguran?
Diyan po nga kaki ko.
Karelala. Karelala mo.
Malabog yung camera.
No?
Ba?
Tagal ya po.
<laughs>
Kamayari na rin makamotor ka na. <laughs> Tama na daw kaya di na lumabas na. Tama na nga lang di.
So, hi guys! Stop over ulit kami dito. Nag-C R.
Tama na eh.
Nag-C R. Nalilig, naligaw kami. Mali yung, mali yung dinaanan namin kanina. Yung isang kasama namin, hindi mapakali yung puwet. Tumae na naman. Kanina tumae siya sa talahiban. <laughs> Ngayon tumae na naman siya dito.
A few moments later.
So yun guys, so nandito na kami sa Tourist Assistant Desk. So magbabayad lang kami, alam ko, ng environmental fee dito.
So ito yung pupuntahan natin. So waiting lang kami then sa alis na. So naka, uh, dating kami ng twelve thirty. So umalis kami ng four. Ay hindi. Oh, magfo four, mga ganun. Exactly at four kasi pinuntahan pa namin yung mga kaibigan namin. Ayan guys, so nandito na tayo sa El de Casiguran, Paradiso de Casiguran guys.
Para.
So pinag-iisipan pa namin kung Pacific Sunrise or itong El, ano, titignan namin.
Agini pa.
Ah, yung entrance doon, doon lang yon.
Doon na kayo, sir.
Dito sa, ano, pag dito, magkano entrance po dito?
Ay, fifty, fifty sir ang entrance.
Ah, fifty. Pwedeng tignan mo na yung ano, or saan dadaan pwede?
Ah, pwede siya dumaan, sir.
Dito sa, ah, walang access dito.
Pwede siya dumaan din dito.
Ah, sige. Dito makadaan ako. Silipin ko lang muna.
Ah, pwede po sir.
Marami pang space dyan sa loob, sir. Magti-tent pitching lang sana kami kung sakali.
May, meron, meron pa kami sir dito. Sa, sa banda ron.
Pwedeng makadaan dito. Titignan namin kung available tent pitching.
Pwede sir, pwede.
Ah, sige, sir. Balik ako pag ano, fifty tapos tent pitching.
Ah, yung tent nyo, bawat isa, pag tinayo nyo, two hundred.
two hundred kada isa. Oh, sige. Oh. Sige, sir.
Tapos ang isang tao sir, fifty per head.
Tignan. Ah, ah, sige, sir. Ayan, guys. So, fifty. fifty per head. Then, tent pitching two hundred.
Hindi sa tigyanin.
Eh, piningaman ko nga. Ay niyo. Ay niyo. Itong pwesto, no karon tayo magpwesto. Ay, kaya ni para silipan tayo kayo. So guys, so, ganap kami ng pwesto muna. Kaso, low tide yan, yaman kanya niya.
Happy ni Tangkem Vlog na pa.
Buhay, yapin yan.
Tambe tayo to.
Wa. Kaso low tide yan. Kenny, pwede tayo Kenny nung sakali.
Kenny tamo.
Kaso, wa.
Sakyan mo kata Kenny.
Ah, itsura, kaso, dapat pala talinog ne.
Wala yung pwesto ka rin. Oo, dapat tayo sa linog ka rin.
E talinog kitang,
Be, buti na mo, singkwenta ya mo.
wa. Ali, lokwan tayo kanyan. Dag, pasali yan chips eh.
Wow.
Dagdagan ko niya kita chips. <laughs>
Awa. Iyawas mo niya ka.
Well, sali sa benta mo, wala nang pwesto, ma'am. Crowded masyado. Ata kanyan.
<laughs> Yeah, boy.
Okay, okay, tara lang.
Kaya keta buri korsonado yan rin tangkaran eh. Kaya maglakad na ganin eh.
Wow, lakaran tayo.
Na?
Lakaran tayo. Malapit ya mo naman.
Wah, ito mo oh.
Dagulin tent na na two hundred ya.
Bugok, makanyari niya tayo kaya. O, tara! So yun guys, so babalik tayo sa Pacific Sunrise. Kasi medyo crowded dito.
Yan o, oh, makanya niya ng kain ng kanto. Yun guys, so pupunta namin yung Pacific Sunrise. Ito yan. Yan yung Pacific Sunrise guys. Titingin tayo kung meron pang space ng ano, ng pagte-tent kasi sobrang crowded kanina eh. So ayan guys, so dito kami sa Pacific Sunrise. So dito kami mag tent pitching. So let's go. Ito na yung setup natin. So, so supposed to be dapat kanito, kanina ko ito papakita eh. Pero ngayon, dahil nag-idlip muna ako kay layo ng biyahe. So ito yung setup namin. At ayan ang tent natin guys. So ultra fresh tent natin. Hmm. Ayan yung setup namin.
Eh,
Eh! Ayan guys, so nandito kami sa Tibu Tidal.
Hoy, hindi ba? Hindi ba sakit mata yung ano?
Ah.
Yung tubig?
Ah!
Ano yan ah?
Ginagawa mo. Maliwanag pag wala ka sa buhay ko.
Maliwanag yan eh!
Naka, nakakamulat.
Aga aga ka nakakitang kay Kenny. Itang layo.
Kisid ka, Frenny. Bilis.
Ako na mo, ate.
O, kisid ka, bilis.
Ano kaya kailangan?
Sige, bad.
Kawe ate.
Recorded yan ah.
Ako naman, ako naman. Okay.
Recorded yan.
Pupunta ako dun, ha? Ano mo ako, record mo ko, ha?
One, two, three, go! Dana, di ko man alam kung nakuha yun.
Hindi ako.
Ate niya malalam banda ka rin, no? Adal pa kang kayo, malalam yun.
Ha? Kalbugan ka?
Walang bug... Ay, peto kong pites, nagbalik na ako.
Kunyari malulunod na siya, parang Joel.
Oo.
Oh, doon doon pa, doon pa. Doon pa,
Kaya kayo magbanda kayo ni Pota, adal pa kayo ta malalam. Ate niya banda malalam eh.
kunyari, kunyari, ah! Gumagano ka. Ah!
Bata, patamaan mo bato dyan, malalaki.
Ganda dito guys.
Kunyari,
Kaso, yung cottage, yung mga tent pitching is hindi siya ganun ka ganda. Mas maganda yung tent pitching doon. Kanina kasi, low, low tide dito kaya pangit. Ngayon dahil high tide na, kaya maganda na. Dito banda medyo malalim siya banda dito guys.
Ang sarap ng tubig. Ah, pupuntahan kita dyan.
Malalim dito. One, two.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Isa pa, isa pa.
Hawak-hawak kasi. Talan na pare.
Eh, gas-gas na lang kamuti pare.
O, pre, game, game.
Oh.
One. Dollar, yan.
Ah, yan, yan.
Tumaya.
Game, one.
One,
Ah, one.
One.
two.
Makalili pa rin Joel. Atuloy mo lang, oh.
Huwag mo na akong tulak doon.
Eh. Baba ka.
Ah. Bakit ka dikit ng dikit sa akin ngayon? Ah, dito! Para na para tayo magdalawa. Sige, para maging maputi ako. Matuling kayo eh. Kaya para maputi ako. Ganito ka pare, oh. What the f***? Ah, ikaw yung ganito, oh.
Ah, okay.
Oh, yung pang, pang.
Yan, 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 yan.
Pang, pang dead.
<laughs> Kaya makakimpi kang makaside game eh.
Game, game, game.
Kimpi may bakit? Ay, wala ka palang ikimpi pare.
Ala, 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 ala.
<laughs>
Game, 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 game.
Hmm. Actually, malino yun, oh. Paglalawin mo ilalam. Ne?
Ay, tana.
So yun guys, so yun lang yung swimming natin for today's video guys. Hanap muna kami ng <laughs> maganda, maganda. Malakas lang yung alon. Doon sa Pacific Sunrise, hindi talaga siya pwedeng liguan. Mapanganib, nakakamatay guys. So yun guys, so meron na tayo nakitang oh, bibila natin ng isda dito. Nanami yun!
Pal mag-bonfire kaya kaya.
Masyado yung margulyab go. Beni mo. Ah, silab mine.
Uwa atin namang torch kasi.
Dito guys, bibili tayo ng isda. Ito na. Ano po to, ma'am?
Ah, isda, tulingan po.
Anong isda po? Ah, yellow pin.
Ayun.
Magkano ganyan?
Ano ba? Tawag dyan?
Kilo?
Ay, ay, look, oh,
Ano yan?
Ay, nakaihaw na?
mas mayaman dito.
Isa kayo? one fifty.
Ano po ito? Pwede makita.
Ay, rin po yan.
Uy, ate.
one fifty to. Tuna to, yellow pain.
Magkano po ito?
Hindi po. Ano yan? Tulingan. Ah, tulingan?
Tulingan.
Kaya pinutang
So yun guys, so may nakuha na tayo ng tulingan. one fifty lang. Parang mura yung tulingan nila no, Han? one fifty lang yun eh.
Ano yung mura pare?
Mas mahal pa yung bangus, two thirty.
Di pare Joel, alay talaga kakay-kay.
<laughs> Nakaka-distract yung hawak mo, Han. Hindi. Sino ikaw? <laughs>
Magdala tayo ng ano?
Uy! Ma'am! Ma'am! Bawal po yan. San, san kayo? <laughs>
Labasan na yan pare.
So yun guys, so, nag, nag <laughs> nagkuha na kami ng pag-bonfire.
Meron ko akong asal pare.
Ay, tignan mo daw yung asawa ko, ay dana, walang dugong yung taknido na. <laughs> So yun guys, so dito, dito sa pwesto namin, maganda yung mag-camping-camping kasi tahimik, maganda yung buhangin compare doon. Pero doon mas maganda yung liguan. Dito guys, mas maganda yung mga pang picture taking, oh. So siguro, ah, tapos magpi-picture picture na lang tayo doon, oh.
Maligo na tayo?
So magpi-picture picture kami, magbabanlaw, tapos magpi-picture picture, tapos ayun. Stay tuned guys. Ciao.
A few moments later.
Hi! Tapos na kami maligo. Ah!
Ah, ulo ate.
Magbabompa kami mamaya. Ang ganda ng ano oh. Ang ganda ng dagat, nakakamatay.
Yan ang lablab yan pare. Para ma para na makain.
Huy! Ipis yan.
Magsasaing na muna.
Magsaing ka na, madam.
Tapos, meron ka pa pagsaingan.
Oo, oh, meron akong dala.
Ah, okay.
Ayun doon, oh. Kunin mo doon.
Si ate naman.
Ayun, ah, doon, oh.
Ano, saan yung susi ng sasakyan? Kunin ko yung mga ano, gamit.
Nandun. Sa, sa ano, sa bag. Alagay mo na rin to dyan, Han, oh.
Ay, ang ganda ng tent natin.
Nice.
Oo, oh, oh. Tapos meron pa kaming ganyan.
Kalat ng tent namin guys. So mukhang hindi uulan ngayon. So gusto ko sanang ma-check yung gusto ko sanang ma-check yung tent natin kung legit na waterproof, pero for sure legit na waterproof naman to kasi Decathlon to eh. So yun, satisfied naman kami sa tent. Ma nakatulog ako kanina, presko naman siya. So yun, so nagsiset up na kami ngayon, may ready na kami pang bonfire guys. So look. So yung mga basang damit namin, yan. So supposed to be, itong canopy na to, meron pa siyang brace dito kaso tinanggal na lang namin. So yan. So messy look guys. May dala kaming speaker kasi dito generator lang ang gamit nila. So wala talaga. Tas power bank lang. So yun na. Yun na yung magiging bonding niya namin. Tas iinom na kami. So excited. Tas nasa front beach kami guys. Tignan, tignan nyo naman. No? So hintayin lang natin sila kasi kinuha nila yung tulingan. Eh, magluluto na kami ng sinigang na hipon. Set up muna namin siya. Ciao! Good morning guys! So, yan. Hindi ko na na timelapse kasi medyo na-drain na yung battery ko eh.
one point five mo. Point five mo, one point five. Point five mo.
Ayan guys, oh, coffee sa tabing dagat. <sighs> Grabe yung ulan kagabi. Umulan kagabi guys. Sobrang lakas. <laughs> Sobrang lakas. Nangyari yung nangyari yung sinasabi ko na sana umulan. Umulan nga. Sobrang lakas naman. So, ang ending, nasubukan natin yung tent natin. Sobrang lakas. Tapos, parang ganun, no? Parang ang bagal ng oras kapag nakakamping ka. So, comment nyo guys kung legit yun. Kasi, tulog na, natulog na kami alas diyes, nag-inom pa. And then, um, kumain lang ng konti and then natulog na. Pagkatapos nun, mga ilang oras lang yata, ang lakas ng ulan. Tapos pagtingin ko, alas dos pa lang. Pero yung tulog ko parang okay na ako. Kasi, Lasing. In-expect ko kasi dahil nakainom, in-expect ko uh, anong oras na ako magigising. Pero siguro ganun talaga kapag nakatent ka. Kasi dinig mo lahat eh. Dinig mo lahat yung mga kaluskos. Basta ang bagal ng oras, ang sarap sa feeling. Parang pang, siguro ngayon nagigets ko na bakit yung iba is gusto-gustong nagka-camping. Parang, parang naramdaman ko na stress-free. Parang mga ganun. So stay tuned lang kayo guys kasi makakapag-camping pa tayo sa Saturday niyan. Dito sa Tarlac, Sitio Baag, Cafetana. R D C campsite yun eh. So, doon kahit hindi na umulan, okay na kasi na-experience ko na umulan sa tabing dagat eh. Sarap sa feeling ng nakatent ka tapos umuulan. Yun nga lang, dapat talaga legit na waterproof yung tent mo. Kasi yung mga kasama ko yan, no, sila Joel, Homer, May, medyo nabasa sila ng kaunti sa tent nila. May naglilik daw. Siguro dahil sa kalumaan ng tent daw. Eh, sa akin kasi nasubukan ko na. Yun, legit na waterproofing talaga si Ultra Fresh Decathlon. So, thumbs up kayo dyan sa akin. Then, tingnan nyo naman yung dagat guys, oh. Delikado yan pag ganyan. Kasi, tingnan nyo yung alon. May papunta dito, may papunta doon. So, hindi yan naliliguan talaga. Doon kami maliligo mamaya. Doon sa Tibu Tidal. Ayan. So, ngayon, sana umaraw naman. <laughs> Kasi yung mga towel namin, sinampay lang namin sa, tapa, sa tapat. Sana matuyo sila. <laughs> Basta eh, wala na kami towel. Pag maliligo kami, wala na kami towel. And then yung tent, yung sinapin ko sa tent na flooring, nabasa. Which is malakas ulan. Sana matuyo na yon bago kami magligpit. Though mamaya pa naman kami mag out kasi medyo maaga pa eh. So expected namin alis kami mga eleven. Tapos gagabi na kami sa pupunta namin. Yun naman guys, oh. Ganda ng view. Oh. Pare, may memory shout out ti Mike ha? Ay! What? Ay, na. Abagi kay Laguna.
<laughs> Jo, eh, eh, paano nang kay Facebook yung Mike? Kaya kita eh.
Ba, aliway lang ka. Jeje mo dyan ang
Bagay YouTube alay siguro niya.
Wala.
Nene balo.
Kapag kahit TikTok.
Mag-TikTok ya.
Wala. TikTok.
Mag-TikTok ya rin.
TikTok. Manalbe ya, manalbe.
Alben ah.
Araw tang Korean, Korean tayo, Chinese, Chinese. Nasa Sabi China, sabi niya, naligo ko na.
Chana.
Nakakamiss naman. Ikaw binuhog niya.
Alright guys, so pauwi na kami ngayon at tapos na kami mag-swimming. Hindi ko na na-record kasi nalolobat na yung camera natin. So ito lang yung view ng Pacific Sunrise Campsite. So more on kubo-kubo lang siya guys. Pero majority camp campers na nandito. Ayan, so mag-alas onse na. Malamang sa malamang gabi na kami makakauwi. So ayun guys, thank you for watching. See you in my next video. Bye!